Greg Slaughter at Justin Chua, possible na option na big man ng Barangay Ginebra. Hanggang sa ngayon mga chong, hindi pa rin nasusolusyonan ng Barangay Ginebra ang kanilang matagal ng problema sa frontcourt position. Marami nga ang nagtatanong, may plano pa ba ang Ginebra na mag-champion ngayong All-Filipino Conference? At habang walang galaw na ginagawa ang Ginebra, may dalawang pangalang lumulutang na possible na maging solusyon sa kanilang problema. Yan ay itong si Greg Slaughter at Justin Chua. As of now, magkasama yung dalawa na nagpapakondisyon kung saan ini-improve nila yung kanilang post-up move, maging yung kanilang outside shooting. At pag-usapan natin kung bakit itong si Greg Slaughter at Justin Chua ang possible option ng Ginebra. Unahin natin si Greg. Alam naman nating lahat na nanggaling na ito sa Barangay Ginebra at nakatulong rin sa kupunan ni Coach Tim Cone. Sa ngayon, ang kanyang playing rights ay pagmamayari ng Titan Ultra. Pero ayon sa mga reports, mukhang ayaw raw ni Greg Slaughter na pumirma sa nasabing kupunan. May mga rumors pa nga na nagbigay na raw ng offer ang Titan Ultra, pero napakadami nga daw demands ni Greg at very obvious na gusto niyang i-trade ang kanyang rights pabalik sa Barangay Ginebra. Ilang beses ngang dumalaw si Greg sa practice ng Ginebra, pero ang tanong, bakit hindi pa rin siya kinukuha ng Ginebra kung sakaling gusto niya ring bumalik? Well, mukhang walang balak ang Ginebra na makipag-trade para sa kanya. Isa sa mga possible reasons ay may edad na si Greg at mukhang mabigat ang hinihinging kapalit ng Titan Ultra para sa kanyang playing rights. At kung totoo man yan, naiintindihan natin si Coach Tim. Ayaw niyang sumugal sa isang big man na maaaring hindi na ganun kabilis at consistent gaya ng dati. Siguro kung free agent si Greg ay kinuha na ito ng Barangay Ginebra. At speaking of free agent, ay dyan papasok ang isa pang possible na option ng Ginebra na si Justin Chua. Ito ang mas realistic at mas abot kamay na option ng Barangay Ginebra. Bakit kamo? Dahil unrestricted free agent si Chua. Ibig sabihin, walang team na may hawak sa kanyang playing rights. Ang tanging kailangan lang ng Barangay Ginebra ay isang kontrata. Si Justin Chua ay isang agile big Kaya niyang makipagsabayan sa loob ng painted area at may kakayahang ding tumira sa three-point area. Bagay na bagay sa triangle offense ni Coach Tim Cone kung saan importante ang spacing at ball movement. At sa sistemang yan, malaki ang maitutulong ng isang big man na may shooting touch na isa sa mga kayang gawin ni Justin Chua. Kung ako ang tatanungin mga chong, mas ideal sana na si Greg Slaughter ang kuhanin dahil legit seven-footer at may experience na sa sistema ni Coach Tim Cone. Pero dahil ayaw ng Ginebra na makipag-trade at komplikado ang sitwasyon ni Greg, ang mas practical na choice talaga ngayon ay itong si Justin Chua, isang mobile big na pwedeng makapalitan o makasabayan ni Japeth at Norbert Torres sa loob ng painted area. At kung makuha nga siya ng Ginebra, malaking tulong ito para sa kanilang rotation, lalo na sa depensa at rebounding. Sa ngayon, yan yung obvious na possible na big man na pwedeng kuhanin ng Barangay Ginebra. Pero teka, baka naman hindi na kailangan pang tumingin ng Ginebra sa labas dahil meron silang big man na nandyan sa loob ng kanilang lineup. Yan ay itong si Ben Adamos. Ngayon na namomroblema si Coach Tim sa front court ng Ginebra, isa sa possible na makatulong ay itong si Ben Adamos. Ang tanong, bakit hindi siya nagagamit? Mukhang ang dahilan ay hindi pa nito napupunan ang expectations ni Coach Tim para sa isang reliable big man sa kanyang rotation. Pero kung titingnan mo, may potensyal si Ben Adamos na makatulong. Malaki ang katawan, may decent touch sa ilalim at pwedeng magbigay ng pahinga kay Japeth. Ang sigurado ay nagagamit itong si Ben Adamos sa practice ng Ginebra, lalo na sa pag-challenge kay Japeth para manatiling kondisyon ang kanyang katawan. Pero kung minsan, kailangan talagang bigyan ng actual game minutes ang mga ganyang players para ma-develop at maging ready kapag tinawag ang pangalan. Kung bibigyan lang ni Coach Tim ng kahit pasundot-sundot lang na playing time itong si Ben Adamos, possible na gumaan ang trabaho ni Japeth at mas lumalim ang rotation ng Ginebra sa kanilang front court position. Ang kaso, ang problema, hindi ganyan si Coach Tim Cone. Kilala nga natin ito na limited players lang ang kanyang ginagamit every game. Hindi natin alam kung bakit ganyan yung tactics ni Coach Tim, pero mas tiwala nga ito sa kanyang mga veterano at reliable players. Pero mas mapapaganda nga Kung mas lalawakan nito yung kanyang player rotation dahil nandyan nga si Ben Adamos na po pwedeng makatulong sa kanilang pinoproblema sa kanilang frontcourt position. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo? Dapat bang bigyan ng minuto itong si Ben Adamos? Ano rin yung masasabi nyo sa opsyon ng Ginebra na big man na si Greg Slaughter at Justin Chua? I-comment mo lang dyan sa ibaba.